Ah, ha?
Ba't yan? Ha?
Jampong.
Bigla na ako nantok.
Hindi nga.
Hmm.
Matulog ka na.
Oo?
Hindi ka nagjajampong. Sigurado ka na yun sa buhay mo.
Hmm.
Parang ang sarap. Isipin mo na seven eleven tayo. Siyempre, hindi naman tayo uwi agad. Tapos tambay, tapos jampong. Hmm. Ano pag-usapan buhay-buhay.
Antok na ako yan. eleven na.
Sayang.
Oo.
Sige.
Ikaw, kailangan mo kay Chico.
Sayang ka. Sa, ah, ayoko, ayoko mag-isa. Nakakatawa na.
Eh, ngayon.
Anong binili mo, pre?
Eto, jampong.
<laughs> Sabi ko sa'yo eh.
Ba't? Bakit?
Mapapajampong kita eh.
Yeah.
What's up, mga bro? Balik sa Gentri kami. Ayan, hindi ko na kung tatanggalin pa to. Ano eh. Okay. Wag na. Dito, <laughs> dito na lang ba to? Kunin ko na din. Sige, kunin na. So guys, nandito kami kasi iniimis namin yung gamit. And it's been fun living here. Ngayon, time to permanently move out. Pero okay, it's been fun. Masaya din naman dito. Relaxing, kasi nga lang hindi tayo naging productive. Kasi sobrang nakaka-relax. Ang sarap na magpahinga pag dito. Oh, solid pa din talaga ng Mustang ni Jericho. <laughs> Namiss ko na naman yung Camaro ko. Hi Caleb, do you like my car? The yellow car, you like it?
Yes.
Is it cool?
Yeah.
Who's your who's your favorite ninong?
No, J M.
Yay! High, high five! Oh my gosh, favorite ako ng lahat ng anak ng Bruskobros. The best ninong.
Bigger. See bigger.
Who? The duck? Grega. Oh, you named the duck Grega. How about that one? What's his name?
Go.
Grego and Grega?
Greg. Greg, Greg, and Greg.
Oh, cool. Ay, Uncle Number, wala na silang tali sa paa. Ibig sabihin, hindi na talaga sila, talaga sila maalis.
Baby dog. Baby dog. Baby dog.
Oh, the puppies! Give me the puppies! There's two puppies over there.
Yes.
Is my car cool? Is my motorbike cool?
Yes.
Am I cool?
Yes.
High five. Who's your favorite ninong?
J M.
Yeah, there you have it, guys. Ako paboritong ninong na lahat ng anak ng Bruskobros. Kay Baby Luke, pag natuto na yung magsalita, unang word niya, Ninong J M. Ang laki ng pimples ko dito, pre. Ayan, puputok na yan. So guys, family, ano muna kami bonding. Ayan, kasama si Mia. Siyempre, si Fujiko. Ba't kasama ka?
Hala, pamilya ba to? Kaya nyo kapamilya naman ako.
Ah, sige na nga, sige na
<laughs>
May bibilin daw kasi siya, nakisabay siya.
nga. Inampun ko muna si Jelay kasi si Russell umalis ngayon. Eh, nakakaawa.
Feeling basketballista kasi yun.
Wala daw, ano, wala daw kasama si Jelay para magmumukmuk na lang siya doon. Eh, syempre, si Mia gusto ng kalaro, isip bata din yan. Eh, nagsama.
Kalaro. Baka si Fujiko gusto ng kalaro.
Si Fujiko kasi talaga kalaro ko.
Iba na.
Let's go, grabe oh. Alas kwatro pa lang pero kala mo maggagabi na kaagad. Ang bilis na ng ano na to, long long nights and short days. Kasi ano na, magde-December na. Ramdam na ba yung Kapaskuhan? Hindi pa masyado. Bakit? Kasi <laughs> hindi guys, papaldo tayo. Basta ang gawin nyo lang, punta kayo sa page ko, ayan. Punta kayo sa page ko, maglalaro tayo daily, mamimigay tayo daily, okay? Tara, punta na kayo, dali. Type nyo na. Type nyo na kagad, J M Barrera. Punta na kayo sa page ko, baka na mabigyan ko ngayon sa oras ito, baka nakalive ako. Siyempre, klase gusto mo ba? Pucha, aperitif muna kami, pre. Gutom na ako, gusto ko ng tinapay. Oh, gusto ko yung matcha dun eh. Go baby, walk! Go baby!
You walk. Go. Go, you walk.
Be, ano, naka-ano na naman yan.
<laughs>
Naka-pantyhose na naman.
Inabot kami ng gabi, kakaharap ng parking. Grabe, napakadaming tao sa M O A lagi ngayon ha. Ewan ko bakit. May concert ba na naman?
Hindi, meron daw, parang basketball.
Ah, ganun. Gilas.
P B A.
Kanina may lumabas dito, magdi-deliver ng pagkain. Nagpatawa lang siya, ubod naman ng tawa tong dalawang to. Ganun pala kayo pag wala kaming mga lalaki.
Bale, ang ganito kasi yung tawa ko. <laughs>
Paano ba yung tawa ko? Hindi ko naman, normal lang naman yung tawa ko.
Hindi, yung tawa mo eh. <laughs> Buisit ka.
Parang magsasabi ng kuya. Parang magaganon. Kuya?
Wow.
Look! There's a green light now. <laughs>
That's a drone, baby. That's a drone. <laughs> Nakaturo ka pa.
Eh, hindi naman ako kita. Hindi I-try mo kaya walang flash. Tingnan mo.
Spider-Man. <laughs>
Be careful.
Look,
One, two, You.
Tatlong bisco po na croissant, isa pong Maritoshi, matcha strawberry po. Thank you.
Thank you.
Paano mo nasabing masarap, J M?
Japanese matcha talaga.
We? Talaga?
Sarap.
No, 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 no.
Baby, bye!
Natakot. Hindi siya natuwa. Wow! Look! It's a...
Natatakot siya sa tunog ng ano.
Why? Why?
Wow!
Wow, baby, look. Look, baby, look. Wow.
Nagiging, ano, may pakpak na siya, kinukuwag niya na.
Natatakot siya sa fireworks.
Wow!
Ay, ngayon may fireworks display talaga.
Pag Sunday?
Nagsimula yan ng Berman.
Sabog, sabog. Sabog. Yan. Takot siya.
Yeah.
Are you scared, baby?
She's scared. Oh, pinupoint niya. Where?
Grabe yung pila. Guys, napakadami lagi ng pila pagkasama namin si Jelay. Ewan ko, baka may balat sa pweto, sobrang daming pila lagi. Traffic pagkasama si Jelay, tas madaming pila pagkasama si Jelay.
Oh, hindi ako. Talagang Sunday kasi, J M.
Ay, nako.
Sunday night.
Tatak na tayo, Jelay.
Para ka mamamalengke ah.
Pwede, pwede ito ng, ay, ganyan pala yun, yung ice cream. Tapos, pwede, oo, dapat pala hindi na thank you, Ate.
Ito lang pala yun.
Pwede ka, loka, loka.
Dapat mo si Fujiko. Masarap.
Sarap.
What's up mga bro? So ngayon, may ipapakilala ko sa inyong isang betting app kung saan pwede kayong kumita ng limpak-limpak na salapi. Ito ang one x bet. Ang one x bet ay isa sa pinaka-reliable na betting site dito sa Pilipinas. So ganito lang kadali. Una, i-click nyo lang yung link ko na nasa pinned comment below. Tapos, mag-register kayo gamit yung promo code ko. Ilagay nyo lang sa promo code na one x Mac Jeremy. So ganito lang kadali. Ganito lang oh. Ilalagay nyo lang sa promo code ko ang one x Mac Jeremy. At makakakuha ka na ng bonus up to seven thousand Pesos. Kaya ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-cash in. So ganito lang guys, i-click nyo lang yung GCash. At pwede kang mag-cash in ng minimum three hundred pesos. So ganun lang, ilalagay mo lang yung GCash number mo. Tapos, pwede ka na maglaro. So eto, hahanapin lang natin dito yung Swampland. Yan, so lalaroin natin to ngayon. So ganito lang kadali, magpe-place lang tayo ng bet na fifty. Subukan natin tumalon dito. Wow, di ba yung fifty naging sixty-five pesos, ganun lang kadali. So yun, dahil may pera ka na, ganun lang kadali, pwede mo nang i-cash out agad-agad. Ganun lang kadali kumita ng pera. So ano pang hinihintay nyo? Click nyo na yung pinned comment, register na, mag-cash in at maglaro at sabay-sabay tayo magkapera sa one x bet.